Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay July 23 na po, bukas July 24. Sa mga nais po na makakuha po ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, ibibigay ko po yan sa inyo uli ngayong gabi mga kalaki. Sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan, mag-comment lang po kayo, sabihin nyo lang po na hindi ko pa kayo nabigyan. Tapos pag na-check ko po yan, kasi po na-check ko po yung mga nabibigyan ko dahil may conversation po kami. Pag hindi ko kayo nabigyan dahil wala ka tayong conversation, ibig sabihin hindi ko pa talaga kayo nabibigyan. Bibigyan kita ng lucky numbers para po tatayaan nyo po ng tatlong beses sa isang araw. Ano po ba ang gusto mo? 2 digit, 3 digit, 4 digit? Ibibigay ko po yan sa'yo. Okay, basta po naka-follow ha, tapos nagsishare po ng videos namin. Basta po naka-follow, nagsishare ng videos, bibigyan kita ng lucky numbers ngayong gabi. At sa may hilig naman po sa 6-digit lucky numbers dyan, ayan po sa taas, pwede nyo po yung tayaan sa 642, sa 645, sa 649, sa 655 at 658. Pwede nyo po yan, pag-iisahin ko po yan mga kalaki, isusumada ko po yan, pwede nyo po yan sa lahat ng 6-digit games, okay? First time ko lang pong gagawin yan. At ngayon po mga kalaki, hindi po ako matutulog kaagad dahil gusto ko po mabigyan kayong lahat po at alam ko pong nalalapit na mga pasukan ng mga anak nyo para may pambili po kayo ng mga gamit po sa school, okay? Magpupuyat po ako at gusto ko po mabigyan kayong lahat. Huwag po kayong nagtatampo ha. Libre naman po kasi ang mag-share ng video. Libre naman po ang mag-follow, libre po ang mag-comment. Gawin niyo po yan. May lucky numbers ka sa akin ngayong gabi.